Naman kami sa ano, Cat Temple. Yan. Pero hindi yan ha mga cat, mga ano din nila yan, mga believe Buddha, hindi ano, Buddhism. Pero ito yung para sa pusa na temple. They called Otera. Neko Otera. May malaking ano doon. May malaking ano doon. Statue ng Buddha. Ano yan? Buddha ba? I don't know. But dito po makikita ang, malapit lang sa amin ito. Makikita ang temple ng mga pusa. Ayan o. Oh. Meron silang ganyan. Tapos nasa loob, minsan nandito sa labas yung mga pusa. Saan na kaya? Ayan. Meron din doon oh. Maraming nakahilera doon oh. Maraming nakahilera na mga ano nila yun, mga rebolto. May mga ano yan, meaning yan. May mga kahulugan yan. Ayun, nakasulat nga eh. May mga nakasulat doon kung ano yan siya. Malayo, no? Malayo. Ayan, oh. May mga nakasulat dyan kung ano siya. Ano ang role niya. Hala, mabilis naman nag-ano. Ayan. Ito yung malaki. At yung isa din. Isa din. May bata siya. Ah, doon wala. Ngayon ko lang napansin, may bata siya, oh. Oo. Yung isa parang, yung isa bola bilog. Tapos, ito yung pinakamalaki. Ayan. Ayan. Hindi ko na ano, kunan natin yung isa kung ano yung hinawakan niya. Pero nasabi ko na it's ball. Tapos yung kamay niya, iba rin ang ano. Iba rin yung sign ng kamay niya. Ayan oh. Yung isa, baby ang hawak. Ayan oh. <laughs> So, may mga meaning yan.
Minsan dito, mga pusa nagagala kasi nga ano siya, temple ng mga pusa. Kaya, oh, meron sila. Tsaka, ayun una, ayun na. Tsaka dito, ang mga hayop, hindi basta-basta pag namatay kung saan-saan na lang. Kinikremate din yan, mahal ang bayad. Si Ate Amy, nakapag-cremate na ng aso, yung namatay ang aso nila, napakamahal. Konnichiwa! Konnichiwa! <laughs> Kawaii. Ayan oh. Ayan mga pusa oh. Kasi nga, Temple of the Cat. Ayan. <laughs> Ayan sila. Marami yan sila dati eh. Ayan, konti na lang oh. Inaalagaan talaga nila. Hindi nila pinabayaan. Hala. Are, humono no? Humono no? Ha? Omotsa dake? <laughs> Bikkuri shita. <laughs> Nezumi, homono ka na to omotta. Ah, meron laruan na oh, daga. Oh my God. <laughs> Akala ko homono. Akala ko totoong daga. <laughs> Konnichiwa. Ayan na. Konnichiwa. Uy, inuubo si Mingming. Daijoubu? Uy, uy. <laughs> Daijoubu? Kusami shiteru? Nak. Kusami shiteru? <laughs> Bye-bye. Ayan, ayan siya. Ayan ang anak ko, mahilig sa pusa. Kasi may pusa siya eh. Nak, lion mitai na iru na. Lion mitai. Wa, amas ko nai na, kyo. No, wala masyado. Okay. Ay, aroy, ayun pala. Anda na. Ushiro iru yo. Hora. <laughs> Oh, ayan. Tingnan mo. Kasi ito nga ang temple lang. Ay, andoon pala, oh. Oh, free sila dito. Kita nyo? Diyan sa atin sa Pilipinas, inaano nila, minamaltrato nila na hindi maganda dito. Tingnan mo, oh. Ayan, mababait sa mga... Ha? Ay, konnichiwa! Oy! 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 <laughs> Ayan naman, ang cute naman ito. <laughs> Cute-cute naman ito, oh. <laughs> Ayan, oh. Oh. Free sila dito. Ayan. Mimi. Meow, meow, meow. Ayan pa, oh. Ayan, free sila dito. May mga pagkain yan. Ah, <laughs> may doggy doon. <laughs> Ah, tingnan mo, free sila. May aso pa, oh. <laughs> Friendly ayan, aso. Ayan, oh. Mga ano sa mga tao. Maraming pumupunta dito. Yun lang po. Just sharing.